Good morning, Brother Melvin. Ayan, sa lahat po ng ating pong mga taga-subaybay ngayong umaga na ito. <laughs> Sama-sama po tayo mag-devotional. Maliwanag na. Nako, eh, dapat pala agahan natin yung devotional natin, gabi pa. No, pero ma- maliwanag na pala. Sige, tayo po ay magsimula. Tinimbang sa timbangan ng langit. Diba, matindi, ano? Tayo po ay manalangin. Mapagpalang Diyos na siyang aming tagapagligtas. Kami po ay nananampalataya, sumasamba sa inyo, na alam po namin merong uh, judgment na paparating para po sa bawat isa sa amin. Tulungan niyo po kami, O Diyos, na kung kami timbangin sa mga susunod na panahon, ay masumpungan kaming sakto at hindi kulang. Salamat po, Panginoon, sa pag-ibig niyo po sa amin. Gabayan niyo po nawa kami sa aming pag-aaral na ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. So ang sabi po dito sa ating pong uh, pinaka, pinaka key text natin, sabi po dito sa First Samuel two three. Yan. Sapagkat ang Panginoon ay Diyos ng kaalaman <clears throat> at ang mga kilos ay kanyang itinimbang, tinim, tinitimbang. Yan. Sapagkat ang Panginoon ay Diyos ng kaalaman. Yan. At sabi po dito, ang bawat kilos natin ay tinitimbang. Ibig sabihin, mga kapatid, wala tayong matatago sa Panginoong Diyos. Yun pala yun, ano? Wala tayong matatago sa Panginoon. Lahat ay dadalhin sa judgment. Husgahan tayo, mga kapatid, ayon sa ating mga gawa, ayon sa ating nalaman at ayon sa ating mga gawa. Paano natin in-apply sa ating buhay yung ating mga gawa na ang Diyos ang uh, nag-utos sa atin? Ano ang magiging action natin, mga kapatid? So malinaw dito, mga kapatid ko, na wala tayong wala tayong pwedeng gawin kundi manampalataya sa Panginoon. Yan ang nakikita ko dyan eh. Dahil wala naman tayong maitatago sa Panginoon eh. Ang kailangan natin, aminin lahat ng ating pagkakasala sa Panginoon. Kasi kung pagtatakpan natin, lalo tayong magkakaroon ng pagkakasala. Di ba? Ang Panginoon ay Diyos ng kaalaman. Sa kanyang salita, siya'y inilalar, inilalarawan na nagtitimbang ng mga tao. Ang kanilang pag-unlad ng karakter at lahat ng kanilang mga motibo, maging ang mga ito ay mabuti o masama. Ayan, sabi po dito, ah, uh, the, Ang ating pong mga puso, mga kapatid ko, inilalarawan saan daw? Tinitimbang tayo bawat araw. <laughs> Ayan. Tinitignan yung pag-unlad ng karakter at ng motibo. Ang pinaka-importante talaga yung motives. Yan, hindi nyo nakikita ko. Yung motibo natin, nag-i-influence ng ating karakter. Everyday, mga kapatid ko. No? Naapektuhan yung karakter natin sa motibo natin. Bakit mo ginawa ito? Bakit ikaw sumama sa Bible study? Yan. Bakit ikaw ay uh, sumama sa ministry? Bakit ka nagmi-ministry? Ano ang motibo mo? Yan bang motibo mo ay para sa gawain ng Panginoon o para sa sarili mong pakinabangan, pakinabang? Yan yan mga kapatid ko. Kamusta yung pag-unlad natin ng karakter? Ito ay uh, hinahatak din ng motibo natin sa paggawa sa bawat araw. Yan, kahit na yung pagmiministry natin sa Panginoon. Ito ay para sa walang hanggang interest ng bawat isa na siyasatin ang kanyang sariling puso. Ayan. At pagbutihin ang bawat kakayahang ibinigay ng Diyos. Dapat na alalahanin ng lahat na walang motibo sa puso ng sinumang tao na hindi malinaw na nakikita ng Panginoon. Biruin mo mga kapatid, ano? Hindi lamang po yung kilos ang nakikita ng Panginoong Diyos, maging yung motibo ng bawat isa. Maging yung puso ng bawat isa. Yan. Kaya nga, sa panahon ni Jesus Christ, eh, no? Limang libo, apat na libo, libo-libo ang mga sumusunod sa Panginoong Jesus. That time, kasama ang mga bata, hindi pa kasama ang mga bata at mga babae sa bilang. Ang binilang lang yung mga lalaki. No? Limang libo mga kapatid ang sumusunod sa kanya. No? Apat hanggang sa limang libo. At sabi ni Jesus Christ, nakita niya ang motibo ng bawat tao na nandoon. Ang sabi niya, kayo ay sumusunod sa akin, hindi dahil ako ay Diyos na iyong sinasampalatayanan, kundi dahil sa tinapay na aking ipinakain sa inyo. Pinarami niya kasi yung tinapay, mga kapatid, at dalawang isda. Hindi kayo'y sumusunod sa akin, hindi dahil ako ay tagapagligtas, <laughs> kundi uh, nag-provide, taga-provide ng pagkain. Yun ang nakikita ng mga tao at nakita yun ng ating Panginoong Yesus. So doon tayo ginajudge. So kamusta tayo mga kapatid? Sasamba lang ba tayo sa Panginoon kapag ka tayo ay may kinakain? What I mean is, sasamba lang ba tayo sa Panginoon kapag sagana ang buhay? At kapag lahat ay pinoprovide ng Panginoong Diyos para sa atin, doon lang ba tayo sasamba? Hindi ba tayo, tayo, hindi ba tayo sasamba sa Panginoong Diyos kapag walang-wala tayo?
Kapag walang-wala tayo, kapag wala, pagka alam natin gipit na tayo, hindi ba tayo sasamba sa Panginoong Diyos sa mga panahon na yan? So ang nakakalungkot, marami ang mga tao nasasamba lang sa Panginoon kapag kaayahay ang buhay, kapag masaya ang buhay, kapag well provided ang lahat sa buhay, tsaka lang sasamba sa Panginoong Diyos. <clears throat> Pero kapag nasa bingit na ng kagutuman, ala na mga kapatid. No? Bagsak na, hindi nasasamba sa Panginoon. Yun ang nakakalungkot doon. Ang mga motibo ng bawat isa ay maingat na tinitimbang na parang ang tadhana ng tao ay nakasalalay sa nag-iisang bunga nito. Ang Diyos sa langit ay totoo at walang isang panukala. Gaano man kasalimuot ito o isang motibo, gaano man kaingat na itinago na hindi niya malinaw na nauunawaan. No? Itago man natin yung ating motibo, mga kapatid. Kasi yung mga gawa, hayag talaga yan, kitang-kita yan eh. Pero yung motibo natin, pwede natin itago sa tao, pero hindi sa Panginoong Diyos. Lahat yan naunawaan ng ating tagapagligtas. Ano ang rason mo, bakit mo ginagawa ito? Ano ang rason mo, bakit ka, bakit mo magka, gusto mo magkaroon ng ganyan, ng ganitong bagay? Ano ang reason mo, bakit ganyan ang iyong panalangin? Ba't ganyan ang iyong prayer? So, lagi nating isaisip mga kapatid, kung tayo ay magtatanim ng motibo sa ating puso, lagi nating isaisip na naiintindihan ng Diyos yung motibo natin. Alam ng Diyos ang ating motibo. Binabasa niya ang mga lihim na katha ng bawat puso. Ayan. Maaring magplano ng mga baluktot na aksyon ang tao para sa hinaharap na iniisip na hindi naunawaan ng Diyos. Nagkakamali tayo mga kapatid. Alam ng Diyos ang katha ng puso't isipan. Ngunit sa dakilang araw na iyon, kapag ang mga aklat ay nabuksan at ang bawat tao ay hinatulan sa pamamagitan ng mga bagay na nakasulat sa mga aklat, ang mga pagkilos na iyon ay lilitaw kung ano sila. Ayan. Ibig sabihin, meron palang aklat, no? <laughs> Na nandoon nakasulat yung mga kilos natin at yung motibo natin, mga kapatid, no? Nandoon nakasulat yung ating iniisip at mga panukala sa buhay. Meron palang ganong aklat, ano? At alam ng Panginoon kung sino yung merong right motives. Dahil kung ano yung motibo mo, sumusunod doon ang iyong karakter, mga kapatid ko. Sumusunod doon ang iyong karakter. No? May mga tao na gustong gumagawa ng mabuti, pero ang motibo niya kasi gusto niya magkaroon ng mas marami pa na kayamanan, di ba? Isa na dyan sa mga karaniwan dyan sa politics, gano'n, no? Ito ang ginagawa pero yung motibo niya iba. So, hindi naman lahat.
Pero halos karamihan. Hindi naman nila lahat natin. Pero yun ang nakikita ng taong bayan, di ba? Yung motibo ng bawat isa. So, ganun po mga kapatid. Mabuti man ang iyong paggawa, pero kung yung motibo natin mali at pangit, eh naiintindihan nyo ng Panginoong Diyos. Kaya mag-iingat din tayo. Sabi po dito sa Daniel five twenty-seven, ang isa sa tinimbang ng ating Panginoon directly ay si King Belshazzar, kung di ako nagkakamali. Ito yung time din na after na banggitin ito ng Panginoong Diyos, sila ay uh, sinalakay ng uh, Medo-Persia sa pangunguna ni Alexander the Great. Bali, apo na to ni Haring Nebuchadnezzar. Sabi dito, many, many tekel. Ayan. Yung tekel, ikaw ay tinimbang sa timbangan at natuklasang ikaw ay kulang. Ayan. So yun ang mahirap doon. Sila ay gumagamit ng uh, gamit sa Jerusalem, mga kapatid. Kasi sinakop nila ang Jerusalem eh. Yung mga, yung gamit sa sanktuaryo, ginagamit nila, ano? Hindi para sambahin ng Panginoong Diyos na tunay, kundi parangalan ng kanilang sarili. Kaya sabi, tinimbang ka, ngunit ikay nasumpula, nasumpungang kuna, kulang. Ang banal, walang hanggan at di nagbabagong batas ng Diyos, ang pamantayan kung saan lilitisin ang tao. Oo, mga kapatid, no? Ang utos ng Panginoong Diyos na walang hanggan, ang kanyang batayan sa pag-judge sa bawat isa sa atin. Hindi po pwedeng katul, hindi po pwedeng sumunod ka doon sa sinasabi ng mga maraming Kristiyano ngayon na nagsasabi na yung sampung utos sa Old Testament lang yan. Ngayong New Testament ay iba na ang utos. Eh mangyayari ganito pala. Dati sa Old Testament, yung mga tao, pagka nangalunya, patay. No? Eh, sa impyerno ang bagsak. Hindi humingi ng tawad sa Panginoong Diyos, sa impyerno ang bagsak nangalunya. Eh pagdating pala sa New Testament, dahil bago na daw yung batas, eh wala na yung bawal mangalunya doon sa Old Testament. Eh nangalunya yung tao sa New Testament. Ligtas. Kasi nga, hindi naabuta, naabutan na ng pagbabago eh. Eh pagdating sa paghuhukom mga kapatid, magkakaroon ng pagtatalo. Oh, panalo si Satanas ngayon. Kasi sasabihin ni Satanas, eh bakit yun nangalo niya sa Old Testament sinunog? Eh yung nangalo niya sa New Testament, eh hindi sinunog. Hmm, sasabihin ba ng Diyos, eh naabutan niya ng ano eh. Ito kasi naabutan ng pagbabago ng kautusan. Pinababa ko yung kautusan ko eh. <laughs> Inalis ko yung kautusan ko, kaya ligtas siya. Eh eto, nangalo niya rin sa Old Testament, hindi ligtas. Eh kasi nandun yung utos, eh, lumabag siya eh. Hindi naman siya nanampalataya eh. May utos pa nun eh.
Ganun ba ang Panginoong Diyos? Pabago-bago? Mga kapatid, kung ano ang batas ay batas ng Panginoong Diyos. Yan ang pamantayan niya nung unang panahon pa hanggang ngayon. Huwag ko kayo palilinlang doon sa mga eh, nagsasabing pastor sila, eh, tapos yung sampung utos, eh wala na sa New Testament. Eh, hindi ganun ba, kapatid? Ang pamantayan ng ating Panginoon mula pa noon hanggang ngayon ay ang kanyang utos, mga kapatid. Ang sampung utos, ang pamantayan niya ng pag-judge ng puso ng bawat isa, mga kapatid. Kaya nga yung, yung number ten na utos ng Panginoong Diyos, eh, iyaan ay napakahalaga dahil karaniwan ng motibo, dyan bumabagsak, dyan nagpe-fail. Na yung sampung utos, tinuturuan tayo na maging kontento. Huwag kang mag-iimbot. Yan. Baka ginagawa, marami ang mga tao na ginagawa ang bagay na ito, ginagawa ang mabuti sa paningin ng iba dahil may gusto siyang imbutin. Ganun yun, mga kapatid ko. Kaya sabi ng Panginoong Diyos, huwag kang mag-iimbot. Yan po ay patuloy pa rin hanggang ngayon sa New Testament. Huwag ko kayo paniwala kahit pa sinong pang pastor yan. Basta nagsabi na hanggang sa New Testament wala na raw sampung utos ng Panginoong Diyos. Huwag kang maniwala dyan, mga kapatid. Mapapahamak kayo dyan. Mapapahamak tayo dyan pagka ganyan. Tinutukoy ng utos na ito kung ano ang ating gagawin at kung ano ang hindi natin dapat gawin. Na sinasabi, gawin mo at hindi mo dapat gawin, ang utos na ito ay binuod sa dalawang dakilang alituntunin. Ano itong alituntunin na ito? Ayan, sa Lucas ten twenty-seven, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo. O sa ibang translation, nauuwi sa dalawang utos. O dito naman sa translation na ito, sa dalawang alituntunin. Ayan. Una, ibigin ng Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, ng buong lakas mo, at ng buong pag-iisip mo, at ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Ibig sabihin, nakasentro sa pagmamahal yung sampung utos ng Panginoon at hindi sa kalupitan. Ang, ang pananampalataya ng S D A, faith that works, mga kapatid, no? Pagkatapos na manampalataya, no, we are saved by the grace of God. After nun, mga kapatid, ang bunga nun ay mabuting paggawa, no? We are Seventh-day Adventist, ang hindi natin doktrina yung pananampalataya plus works equals salvation. Hindi po natin doktrina yun, mga kapatid ko. Magkaiba, <laughs> magkahiwalay ho yan. Ano? Ang sampung utos, ang pagsunod sa sampung utos ay bunga na niligtas tayo ng Panginoon. Hindi natin pinagsasama yung pananampalataya at sampung utos equals kaligtasan. Hindi po ganun yung doktrina natin. Ang doktrina natin, we are saved by grace. No? Pananampalataya, mga kapatid. Si Jesus Christ lang ang tagapagligtas natin. At ang binubunga ng ating pananampalataya kay Jesus ay pagsunod sa Kanya. So napakalinaw niyan. Oo, nakakalungkot, <laughs> mayroong, may mga iba pa rin na ang kanilang, ang kanilang intindi, Faith plus works, yung Seventh-day Adventist, hindi ho. Ang pananampalataya natin sa kaligtasan, we are saved by faith alone. We are saved by faith alone, by the grace of God, not by the Ten Commandments. Uh, yung Ten Commandments, bunga yon mga kapatid, na iniligtas tayo ng Panginoon. Kaya nga tayo ay meron tinatawag na Doctrine of Salvation. Apat lamang po yan. Yung Doctrine of Salvation. Kaya hindi tayo faith plus works. No? Faith that works tayo. Yan. Kaya apat yung ating Doctrine of Salvation. No? Hindi dyan nakala- nakalagay yung Doctrine of Christian Behavior na sampung utos. Wala dyan. Yung apat na Doctrine of Salvation, no? Uh, the Great Controversy, Life, Death, and Resurrection of Jesus, Experience of Salvation, and uh, Growing in Christ. So wala pa wala diyan yung, yung wala diyan yung pangingilin ng araw ng Sabat sa Doctrine of Salvation ng Seventh-day Adventist. Yung pong pangingilin ng araw ng Sabat, yung sampung utos, nakalagay po yun sa Doctrine of Christian Behavior. Behavior yan mga kapatid, no? Paggawa natin yan after na niligtas tayo ng Panginoon. At itong sampung utos na uuwi o nakalagay sa dalawang alituntunin, pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. Ito ay totoo sa kung ano ang sinasabi nito. O kakaunti ang handang harapin ang utos ng Diyos sa dakilang araw ng paghukom. Ang tao na tinitimbang ayon sa banal na batas ng Diyos ay natagpuang kulang. Eh marami ngayon sabi nila, ay ayaw na namin ng sampung utos sa Old Testament. Pero papapansin mo naman, sumusunod din naman sa siyam. Yun lang, kinulang lang nila na mangilin ng araw ng Sabat. No? Ang pagsamba sa araw ng Linggo, eh wala ako nakikitang problema mga kapatid. Kasi araw-araw naman ang pagsamba sa Panginoong Diyos. Ang problema, gawin mong pangilin yung araw ng Linggo. Na sa buong araw ng Linggo, hindi ka rin nagtrabaho at nangiling ka na, hindi naman yan yung araw ng pangilin. Eh, pwedeng sumamba, one hour, gawin mo ng umaga para buong maghapon makapagtrabaho ka. Di ba? Wala problema doon. Pero yung araw ng pangilin, pang pitong araw yun. Itinakda yun ng Panginoong Diyos na hindi tayo magtatrabaho sa pangpitong araw, araw ng Sabat. Huwag mong ilalagay yung sa Sunday. Yes, pwede tayong sumamba. Oh, may mayroon tayong morning worship at evening worship sa Sunday, pwede yun. Kahit pa Lunes pa eh, Martes, Miyerkules, Huwebes, Friday. Pero yung pangilin, natitigil ka sa iyong trabaho, sa iyong paggawa, pang pitong araw yun. Yun, napakasimple lang naman yun eh. Yun ang sinabi ng banal na kasulatan eh. Bakit ba allergic sa mga, sa Sabat yung mga <laughs> ano, yung mga ta, yung mga tao at ibang relihiyon? Ano? Naakala nila yun yung kaligtasan ng Seventh-day Adventist. Hindi, mga kapatid. Yan ay Christian behavior. Yan po ay uh, At uh, yan po ay bunga na tinanggap natin si Kristo bilang personal nating tagapagligtas. Ayan po mga kapatid. Oh, tayo ay naliliwanagan sa pamamagitan ng mga tuntunin ng kautusan. Ngunit walang sino man ang maaring ari- ariing ganap sa pamamagitan ng mga ito. Nakita nyo na mga kapatid. Hindi tayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan. Bagamat meron sinasabi sa uh, Romans chapter two na mas aariing ganap yung gumagawa o sumusunod sa kautusan kaysa yung tagapakinig lamang. No? Kasi nga, dahil nanampalataya ka sa Panginoon, eh gagawin mo yung sinabi ng Panginoong Diyos. Doon ka aariing ganap. Pero by salvation, mga kapatid, na pag-aaring ganap, eh hindi yun. No? Hindi yun, mga kapatid. Tinimbang at natuklasang kulang ang nakasulat sa ating likas. So, siyam ang, siyam ang utos na sinusunod, pero yung pang-isa ay nagkulang. So, kailangan ay buo ang pagsunod sa Panginoong Diyos. So, hindi lamang po ay siyam o dalawa. Ngunit si Kristo ang ating tagapamagitan at ang pagtanggap sa Kanya bilang uh, at, at ating tagapagligtas ay maaari nating angkinin ang pangako. No? Sino po ang ating tagapamagitan at tagapagligtas? Walang iba kundi si Jesus. Hindi ang sampung utos. So ang sampung utos, nagtuturo lamang yun kay Kristo, pabalik kay Jesus. No? Na ang kaligtasan kay Jesus. Ang sampung utos ay basehan ng Panginoon sa pag-judge. Ito yung ginawa mo, mali ka rito. Pero above that law, sabi doon sa sanctuary, yung mercy seat. No? Bagamat ikaw ay makasalanan sa ganitong punto, niligtas ka ng Panginoon. Sinikap mong sundin itong sampung utos, trying to obey the law of God. Nagkulang ka, pero trying to obey eh. Di ba? Nakita ng Panginoon yun, nakita yung motibo natin eh. Tayo ay pupunuan ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang biyaya. So yun po yun, ililigtas pa rin tayo ng Panginoon dahil sa kanyang grace. Dahil yung ating motibo, hindi naman tayo sumusunod para maligtas. Kundi sumusunod tayo, we are trying to uh, obey the law, not to be saved, but to honor God, no? Hindi para ma- hindi para maligtas, kundi ito'y bunga na tinanggap natin si Kristo bilang personal nating tagapagligtas. five one ng Roma, kaya't yamang inaring ganap sa pananampalataya, sa pamamagitan ng pananampalataya, mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Bakit may kapayapaan? Dahil pinalaya tayo sa kapangyarihan ng kasalanan. Tayo ay iniligtas ng ating Panginoon, no? Sa tiyak na kapahamakan, sa tiyak na kamatayan na walang hanggan. Iniligtas tayo ng Panginoon. At ang bunga nun ay pagsunod natin sa ating Panginoong Diyos. No, ang mga kapatid, no, ngayong midweek na ito at sa mga susunod na araw, Tayo ay timbangin ng Panginoon at huwag nawa tayong masumpungang kulang, no? Nasa ating motibo yan, mga kapatid, nasa ating puso at isipan yan kung papaano tayo kikilos, paano tayo sasamba sa Panginoong Diyos. Harinawa, tulungan tayo ng Panginoon na patuloy natin siyang sambahin, patuloy po nating, uh, uh, patuloy tayong lumapit sa Panginoon at siya lamang ang ating pong paglilingkuran sa ating pong mga buhay. Pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos at mabuhay tayo para sa ating pong Panginoon. So ngayon tayo ay mananalangin sa pangunguna ni Brother Melvin at uh, makikinig tayo ng awit papuri sa ating pong Panginoong Diyos. Muli po, happy midweek po sa inyo pong lahat.
Let's pray po. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, muli kami nagpapasalamat sa inyo ibinigay sa aming pagkakataon sa umaga na ito na muli kami makakonect sa inyo sa pamamagitan ng devotional at prayers. Salamat sa uh, pagpapaalala sa amin na maaaring ang aming mga gawain ay kukubli namin sa aming mga kasamahan, ngunit ang aming motibo ay hindi kailanman namin maitatago po sa inyo. Salamat sa paalala na ito. Nawa tulungan, tulungan kami palagi ng Holy Spirit na sa aming mga motibo sa paggawa ay kayo po ang aming priority, hindi ang aming sarili at kung sino pa man. Salamat sa mga pagpapaalala na nagbibigay sa amin ng tunay na pag-asa at liwanag na kung saan kami ay magkakaroon ng malaking pag-asa na nagmumula sa inyo na makapasok dyan sa langit na bayan. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal. Sa pagpapatuloy na aming panalangin na amin pa rin nilalapit sa inyo ang bawat isa na nakikinig ngayon. Nawa, ang patuloy naming pagbabago ng karakter ay patuloy na kami inyong samahan uno, sa maghapon na ito, one day at a time, O Diyos, na kami ay may panagumpay namin ang maghapon na mapaglabanan ng mga tukso ng kaaway. Salamat po sa inyong pag-ibig. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ang um, prayer request ng mga kapatiran si Sister Rose Chris Encarnado sa kanyang nalalapit na interview sa Austrian Embassy. Gayon din si uh, mga may karamdaman, si Lilia Men Mencias Umanya, si Lorna Cabiedes Cordova, recovery at kagalingan ang aming dalangin sa kanya. Si Kuya Rizalino Erelia, si Nanay Juning, si Tatay Noel Alpindo, si Brother Ambet Ramos, si Baby Josiah, patuloy na kalakasan ng aming dalangin sa kanya sa araw-araw. Si Sister Rodesia Cordova Tomas, gayon din si Elria Lopez, si Divina Rodriguez, kasama na rin si Vine Ingrid Makinana, si Glorilyn Abisillas, si Ana Rosbel Tolentino, at gayon din si Si uh, Gary Mercado, <clears throat> ah, si Brid Renato, Estrella Gragasin, si Claire Andaya, si Judeline Perolino, gayon din si Feli Domingo Checo, Brother Lorenzo uh, Cabiedes, Sister Lorna Cabiedes, Brother Munti Cabiedes, Sister Ana Manuel, si Sister Marie Chris Balbido, si Kuyang Boy Balbido, si Christopher Umali Coderes, kasama na rin sina Ate G. Tenyo Reyes, Sister Estrella Gagasin. At patuloy na kalakasan ng aming panalangin kina Kuya Bobby, Ate Lorna, kay Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, Kuya Jerry Bourbon, kay Ma'am Sheila Casamurin. At sa pagpapatuloy ang mga kapatiran namin na nasa banig pa rin ng karamdaman, ay patuloy namin ilalapit po sa inyo si Sister Erica Elis Santos Rivera, Sister Tina Santos, si Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, si Sister Adel, si Tatay Carlito Tomas, si Nanay Fina, si Tatay Rudy Rico Hermoso, si Maribel Agustin, si Heidi De Leon, si Ding Bautista, si Piling Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jinjin, si Sister Percy, Sister Risa Enriquez, Sister Amy Kilantang, si Ate Grace Samano, si Ate Esther Lopez, Brother Benjamin, si Brother Munti Gamboa, si Dayan, si Marilita, si Sister Pichi, si Brother Renato Santos, at ang family ni Romnick, Olivia Veronica at Rebecca Francisco ay patuloy na pag-iingat at at kalusugan ng aming dalangin para sa kanila. Gayon din sina Precious Cabasog, Princess Jorquina, sina R S C, Sister Nena, si Ate Sally Sanchez, Sister Janet Ontivero, Sister Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. Ang mga kapatiran po nito, Diyos, ang karamihan sa amin ay nasa banig pa rin ng karamdaman at nagpapagaling at iba nasa recovery. Ang aming dalangin ay patuloy nawa kaming samahan sa aming pagpapagaling, mawala ang aming pagdududa, mapalitan ng saya na nagmumula po sa inyo. At alam namin na ang nangako sa amin ay tapat kailan paman. Maraming salamat sa inyong pangako at patuloy nawa kaming samahan sa araw-araw, lalo na sa maghapon na ito, na kami ay kapag na hindi magkulang kapag tinimbang sa araw na ito. Maraming salamat sa pagtinig sa aming panalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.